Ako po si Eduardo Masangkay Pastor, apo sa tuhod ni Guillermo Masangkay, tagapagsalita ni Andres Bonifacio. Tandaan ninyo ang araw na ito, lalo na sa ating mga kapatid na naka-uniforme dyan sa likuran ng Palacio de Gobernador. Mga lintik kayo!
Yes, dito ay may cathedral. Ayan o.
Salamat at merong grupo o kinatatlong nabuo ang anim.
Entrance only.
Ngayon, sana lang magmamahan tayo.
Ayan, may mga ano dito. Hmm. Mga, mga giveaways dito. Dito tayo lang sa loob ng cathedral dito sa may Intramuros. Dito marami dito ang ano, mga giveaways. Ayan, mga ganyan. Ayan. Ayan, doon. Hello. Two hundred. Yes. Ito palang loob ng Intramuros. Yun.
Dahil sa loob ng bahay, hindi nyo maimpluwensyahan ang kasama.
So, so exit only, doon tayo papasok. Parang White House. Dito kayo. Picture kayo doon, picture. So guys, itong unang-una nating tandaan, pag pumasok, bawal magkalat. Yan guys, bawal magkalat guys. Ito, ito kalat na oh. So, magkano bang entrance? May entrance ba?
Oh.
How much?
I don't know.
Ha?
Are you Filipino? Oh my God, akala ko Malaysia.
<laughs>
Uwi na, Tessie. Wait lang pa.
Oo, ang daming ano to.
Saan?
Guys, ito grabe na tong ano na to. Ilang years na kaya tong puno na to. Ah.
Malaysia pala tayo.
So, dito tayo.
Nang?
Malaysia daw.
Foreigner yarn.
Yeah, I'm a Malaysian, you know.
Foreigner daw tayo.
Kaya kay, sawadee kai. <laughs> So, so, hindi ko alam guys kung anong, ano, basta Intramuros. Ayan. Gusto niyo ng mga souvenir, meron din yan. Si Apo. Pero alam ko hindi pa ito eh. Meron pa tayo ibang pupuntahan eh. Ah, dito. Mamaya na tayo dyan. Ikot ba tayo dito?
Yun. So dito dati si Jose Rizal naliligo. <laughs> Ito yung swimming pool, saka yung bangka niya. Ha? So guys, ang dami din namamasyal dito, no? So ayan guys, iba't ibang lahi, iba't ibang mukha, isang bansa. <laughs> So ayan. Ito yung Fort Santiago. Yan. Ito yung Fort Santiago guys. Papasok tayo. Yan. Papasukin natin ngayon ang Fort Santiago, ha? Saglit lang guys kasi may may nag-aano.
Dadaan lang tayo.
Ha? Ha? Eh kasi may nagsasalita eh.
May nagdadaan eh.
Ah, ate. So ayun guys. Meron tayong mga kasabay dito na taga ibang. Yan. So ito yung Fort Santiago. So napaka ano na to, napakatagal na na panahon. So pinipreserve talaga nila itong lugar na to na hindi masisira. So itong hinahanap ko. Itong hinahanap ko guys. Yung C R. <laughs> Yun. Yung C R na hinahanap ko guys, ha.
Sa M O A na lang tayo kumain.
Oh. Guys, napakaganda talaga itong lugar na to, no? Ang galing nila na na-preserve talaga nila ganito. Malalaki mga punong kahoy. So malamig ang mga puno. Diba guys? No. Diba? So gagawin ko muna guys, C R muna ako, ha. So nandito po tayo ngayon sa Raha Sulaiman Theater. So papasukin natin guys kung ano palabas dito. Baka dito lapid. So ito yun dati guys, no? Dito yung siguro stage stage nila. Dito sila nagpapalabas ng mga ano nila. Palabas. Basta palabas. Basta kami papasok kami. So yun ito. So ito pala yung dati guys. Yun. So siguro dati may tubig yan dito. Ito yata ano nila. May fish pond yata dito dati. Fish pond.
So pagkatapos dito, pupunta pa tayo din sa iba.
Jason, at mga
Oo, yata. So guys, papasok tayo ngayon sa Postizo del Nuestro.
dalawang kwarto yun.
<laughs> Postigo pala guys.
Tego.
<laughs> Postigo del Nuestra. Sa Senora de Soledad. Yun. Dali. Picture mo. Papasok tayo.
Picture ako kayo dalawa.
Pasok tayo. Di kayo ng dalawa. Yeah. So, ito pala yung, alam ko Pasig River to eh. Tagas ng Pasig River dito. Ayun yung tulay pala pag sa gabi, eh, maganda yung ilaw dyan. Ayan. White Cross. Ah, ito yung White Cross guys. Mm-hmm. The memory of the victims of Fort Santiago. Yan. So, sisilipin natin guys sa loob. Fortress. So, exit. So, may mga palabas dito guys siguro yan. Pag inaantay nyo siguro yan, may palabas dyan. Mga historic na mga palabas.
Hmm. So guys, akyat tayo dito. Alamin natin kung anong meron dito sa taas. Ah. Yun. Ano meron dito guys? Wishing well, pero walang tubig. Alam ko ito yung dati mga ano eh. Ito. Mga tunnel. Di ba pwede pumasok dyan sa tunnel? Ayun! So tayo doon. Kulungan siguro. Alam ko kulungan to dati guys eh.
Ganyan kalaki.
Oo. Kulungan to dati.
Pabalik lang ata yun dun.
Ito, pababa. So, pababa tayo. Tapos ikot tayo doon. Tapos akyat ulit tayo. <laughs> Oh. Yan, dito. Kung alam mo anong nangyayari dito sa lugar na to dati. So guys, papasukin natin itong maliit na butas dito.
Basa, kadiri. Nabidyohan mo?
Oh, game, game. Pasok tayo. Please. Ano meron kayo dito? Dangerous sports and soccer. You are entering the hallowed grounds. Please conduct yourself with dignity and respect all the time. Ah, sige na. Enter the dragon.
Dragon Dungeon!
<laughs> Dungeons Dragon din yan. Ayun na guys, papasukin natin ngayon. Ah! Oh my God. Oh my, oh my God. Yes. Ito.
Ito yung mga ano ito dati guys, no? Sa halo underground guys. So, yun. Dito. Meron din dito. Ito dati guys yung mga nangyayari pala dito, no? Yung kulungan nga ako guys. Dito dati may na ano. Yung mga tambakan yata ito ng mga patay dito dati. Dito yata sila pinapatay. Yan. Alam ko guys, maraming mga kaluluwa yata dito guys. Yan.
Painit sa loob ng kuweba mo.
Ayan. Ito po. Ganito po sila. Pinaparusahan dati. Tinatali ng kadena. Ayan. Oh my gosh. So may mga ano dito guys, no? May mga memories dito. Ayan. Oh, bakit may hapon dito? Mga guerrilla. So ito yung exit guys, no? Lalabas na tayo guys kasi parang ibang pakiramdam ko guys. Tumatayo yung mga ano ko guys. Ah.
Init sa loob ng kuweba.
Sabi. Doon yung tatago sa kabila. So ito, magandang view dito pag gabi eh. Ito yung tulay na yan. Ba? Nailaw yan. Galing tayo dun, di ba? Kaso hindi tayo makapasok. Ah, dito sa kabila oh.
Nakasara yun ta.
Nakasara din.
Sarado na.
So guys, ayun si si Jose Rizal. Hanggang ngayon nakatayo pa rin. Asan ang bumabaril? Wala. Kala ko.
Hindi siya dito binaril.
Ha?
Sa Luneta siya binaril.
Di siya dito.
Oo nga, hindi nga. Eh, dito muna sa ano? Dito muna sa Dinitain. Bago sa dalhin sa Luneta. O yun, tama. Dito muna siya ikinulong sa lugar na to. Yun. Tama ba ako? Correct me if I'm wrong.
Yes, you're correct and you are wrong.
<laughs> So ito yung lugar na to kung saan nagpapatrolya yung mga sundalo dati. Binabantayan nila yung Fort Santiago kung saan nakadetain si Doctor Jose Rizal. Yan guys. Kunti na kasing kaalaman ko guys sa mga history. Kasi pag history na guys, tulog ako. So let me check this one. Anong meron dito? Sino dati nakatira dito? Si Kapitan Santiago ba? Wala na. Dito lang pala. <laughs> Palabas na tayo. <sighs> Woo. Pag dito tum- tumayo pala si Kapitan Santiago, kitang-kita dito lahat.
Sila ng raray.
So, papasukin natin guys. So, magsasawa ka pala dito sa ano? Eco? Charin, rin, rin. <laughs> Hmm. Ano? Ano to? Tayo.
Ate, diretso lang po rito. Bawal po dyan golf course area.
Bawal na dyan. Ito kayo. San Francisco. Hmm. Donation box. May donation box. So mag ano ka, maghulog ka ng donation box mo dyan. Donation ka. Donate ka.
Now turn up.